Grabing bunga. Dami-dami talaga oh. Daming mapitas ngayon. May damage oh. Daming bunga. Good morning, good morning. Today is the day. Grabe oh. Grabing bunga. 95 days. Calixto F1. Grabing bunga talaga ngayon. Pang 16 harvest na yata to. Pang 16 nga. Grabing bunga. Ngayon ay linggo. Nag-harvest ako noong Huwebes. Pero tignan nyo naman. Daming bunga. Grabing bunga. Dami-dami talaga oh. Daming mapitas ngayon. May damage oh. Daming bunga. May kamatis sa gitna. Daming daming bunga. Dami. Daming mapipitas. Grabe yung talong oh. Hari. Si Calixto, grabe. Grabe magbunga. Sa ibabaw. Uy, napatay na oh. Punggos. Patay na to. Delikado. Grabing bunga. Daming bunga oh. Grabing bunga talaga. Grabe. Dami-daming bunga. 95 days. Pitas tayo ngayon. Kasi ang dami. Dami-dami oh. Grabe. Grabe mapitas. Daming bunga ngayon. Ito na yata ang pinaka-peak ngayon na harvest. Pinakamalaking harvest ko dito is 90 plus. Pero ngayon, ewan ko kung kakayanin. Pero sa tingin ko kaya. Grabe, ang daming bunga. Tignan nyo. Daming bunga. Yan oh. Grabe oh. Clusterize oh. Grabe. Daming bunga.
Yumuko na po yung ano, puno. Grabe yung bunga. Dami. Dami-dami talaga oh. Grabe. Grabe yung bunga. Ito, grabe oh. Pero may damage din. Kinain ng mga daga oh. Yan. Ito. Salbahe talaga itong daga. Dinamay na pati yung talong natin. Yung kalabasa natin dyan oh. Marami ding damage ng daga. Grabe talaga yung daga. Daming bunga. Grabe. Grabe yung brightness ba. Yan. Grabe yung bunga. Dami talaga. So yun lang. 95 days. Calixto F1. Daming bunga.